Oh, isang mapagpalang umaga sa ating lahat ngayon na naman, farmers. Ayan oh. May binisita tayo. Ah, sabi niya kahapon, ano daw, parang tore-tore. Hindi daw pare-parehas ang laki. Tama nga naman oh. May matatangkad, may mga maliliit. Yan ang nagiging problema niya. Pero sa akin naman, ah, parang okay naman na siya oh. Maka naman yung mga puno. Yan, ah, malalaki naman oh. Maganda na yan. Yan oh, yung, pero sabi niya problema daw kasi may mga ano, yung parang building <laughs> daw na may second floor, third floor, gano'n. Ang sabi niya. Ah, dito pala sa kabila dito ang hindi maganda. Pero actually naman dito sa taas, medyo okay naman. Pero sa akin okay na yan. Madamo nga lang. Tama yung sabi niya, madamo. Ayan oh. Okay naman na yan. Pero dito pala sa baba ang problema niya. Yan, ka-farmers. Nandun yung may-ari oh. Nagdadamo. Yan, madamo nga talaga. Ito yata yung kwan. Peñarete nga variety, Chong. Chong! Chong! Yeah, hindi niya marinig <laughs> yung boses natin ka-farmers. Ayan, yun nga sabi niya oh, talagang ito, ito pala talagang problema sabi niya oh. Ayan, parang may pultak, ano ba tawag dito, yung parang kalbo. Ayan. Pero doon sa taas, medyo maganda daw. Yung sabi niya, eh, inbreed lang daw yan eh. Parang ganun ang sabi niya kahapon. Pero ito talagang ano, uh, wala sa kuan talaga, wala sa ayos. Oh. Oh, ang daming wala, ang daming bakante. Hmm. Yun pala talagang sabi niya problema niya. Oh. Ayan, farmers oh. Uh, sabi niya kahapon, uh, baka naman pwedeng bisitahin mo yung palay natin. <laughs> Okay, ako naman eh, wala naman tayo magawa kanina kasi nga maagang maaga na naman, no, maambon. Kaya nag-timing tayo, gumanda yung araw. Ayan, nandito na tayo, binisita natin. Kasama kasi natin yung kahapon nung nag-meeting eh. Ayan, may mga manok pa. Ayan. Oh, yun pala ang sabi niya na problema niya. Oh, ayan, farmers. Ayan. Ayan, paki-suggest na lang ka farmers kung may mga nakakalam kung anong problema, naging problema nito. Uh, pero nakikita ko naging problema nito siguro ano. Hindi naman siguro kulang sa abono to kasi berdeng-berde naman. Madamo kaya? O kaya sadyang talagang yung binhi lang itong kwan nito. Pero yung sabi niya ng banda ron, maganda naman oh. Ayan oh, kung mapapansin nyo ka farmers. Ayan, banda dyan, maganda. Dito lang talaga sa parteng baba ang hindi maganda. Ayan, talagang Tama nga, sabi niya parang building. May first floor, second floor, floor, <laughs> third floor. Nabubulo na tuloy tayo. Yun ang sabi niya kahapon. Uh, mamaya tanungin natin kung anong klaseng variety ito. Nya nga variety ito, Chong. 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 Nya nga variety ito. Nya nga bin ito toy.
Variety na ko lang.
Why nya?
Rice.
Arais. Ah, yun pala yung arais. Yung ano no. Yung gapo di probinsya. Ayan. Arais pala ito.
Mga kurang na na aprugan ti abono.
One ah, complete. Ande ah, naberdimot na eh, mayat mayat. Sabagay, ado lakad di mo ito problema. Nga lang na ito eh. Pati jay bagay ni kwa jay vlog ko di Kalman. Ito. Ayan, yung maging problema niya. Kaya king nga nga napintas niya riyay. Chong. Nya riya king ato riya nga napintas niya riyay.
twenty-five na kita.
Nya? sixty twenty-five. Oh, ginatang mau.
Wala may mayat.
Nguan napintas mo na eh, nagpaisaw.
Hindi na may aray, awan.
Oh, yun pala, yun ang naging problema niya.
Nagtitintilaw nga darong ti baybay.
Mm. Yun ang naging problema niya pala. Ayan, medyo maganda naman dito. Ngarod. Ayan, okay siya. Okay ka-farmers, uh, pinakita ko lang ito. Binisita natin yung kasama natin. Okay.